Mo mamasamain po, magkano po ba ang kinikita ng ah, breadwinner na teacher na si ah, Sir
Michael.
Michael?
Michael.
Um, every month po, ang salary po namin is nasa eighteen thousand po. Pero kapag uh, sumasahod po kami ng kinsenas katapusan po, nababawasan pa po yun sa mga S S S, Pag-ibig.
Oh, may kaltas.
Yun po, may kaltas po.
Private school po ba yung pinagtuturuan ninyo? Ah.
Yes po.
Kasi mas mataas, tama ba? Mas mataas ang sweldo sa public school?
Yes. Oo.
Kala, samantalang dati naman, kala ko mas mataas ang kinikita ng mga teacher sa private school. Hindi daw, mas mataas. At saka mas maraming benepisyo sa public
Benefits. Oo.
Benefits eh.
schools.
Government.
Kaya nga mas gusto nilang sa public school makapagturo. Ilang years ka ng teacher, sir?
Three years na po.
Three years.
Wow. Yes po.
Anong subject po?
Physical education po.
Ah, P E talaga.
Ah, totoo pa. Totoo talaga.
Talagang P E.
Yes po.
Okay.
Para hindi halata, nagbalat ka, no, sir?
Oo, kasi nga napansin mo yung shoes.
Oo. Yung dalawa tama naman, nagbalat kayo. <laughs> Oo. So, three years ka ng teacher, eh ilang years na po kayong breadwinner?
Yes po. Since third year high school po ako, up to now po, breadwinner po ako ng family.
So may sampung taon na.
Yes po. Mahigit po.
Aside from teaching, ano pa ba may yung mga naging work mo?
Um, before po, nag-home-based tutorial po ako. Tapos yung talent ko po sa pagsasayaw, nagamit ko po ito para makapag, uh, uh, maka dagdag income po.
Racket.
Yes po, racket po.
Mm-mm.
Niracket mo yung pagsasayaw.
Yes po, nagtuturo po ako ng dance. Gumagawa din po ako ng mga creative co- creative costumes at nag-event organizer din po sa mga piyesta sa barangay, ganun po.
Wow.
Dami.
Dami.
Dami, no?
Yes po.
Mm. Anda, lahat ng kaya niya, niraraket.
Ginawa na niya.
Pero tama yan, lahat ng kaya mo, pagkakitaan mo.
Yes po.
Yes.
Kasi may mga, minsan, di ba, yung, mga, ang, yung husay natin, minsan, libre.
Yeah.
Eh, sayang din eh, di ba?
Blessing yan, i-maximize mo yung gifts na binigay sa'yo.
Yes.
Correct.
So, ilan ang buhay na itinataguyod mo?
Um, bali yung father-mother ko po, tapos yung kapatid ko po na apat.
Ah, apat ang kapatid mo. Okay.
Yes po. Tapos yung anak po ng panganay namin na apat po na pamangkin ko po.
Apat na pamangkin mo din. So, ang dami, mahigit sampu.
Yes po. Yes po.
Panginoon, paano magkakasya yung eighteen thousand o sixteen thousand pag may kaltas sa sampu sa isang buwan? So, paano nga yun?
Um, bali, ang ginagawa ko na lang po is, for example, sasahod po ako ng eight thousand. Ang linis po nun is nasa seven five.
Ang alin po?
Ngayon, seven five po yung pinaka total ng nasasahod ko kasi yung nababawas na po.
Ang... Mm.
So ngayon po, yung seven thousand na po yun, pinapadala ko po lahat sa family since ako lang po talaga ngayon yung inaasahan nila when it comes to the basic needs and other needs of my pamangkin po.
Eh, paano ka dito sa Maynila kung walang natitira sa'yo, kung lahat nasa kanila? Paano ka nabubuhay dito?
Yung naiiwan po na five hundred, pinagkakasya ko po yon bago ako ulit sumahod ng katat.
For fifteen days.
Yes po. Minsan po, nangihiram na rin po ako and Um, I'm so thankful po na may mga kaibigan o co-teacher po ako na talagang binibigyan din po ako ng tulong dahil alam po nila yung sitwasyon ko sa buhay.
Paano, saan ka naninirahan dito sa may, ano, Las Piñas?
Sa may, yes po.
May, may upa yan?
Dati po nasa dorm po ako ng school. Ngayon po, humiwalay na, um, umalis na po ako doon kasi nag-end of contract na po ako. And good news po, this December po, papasok na po ako sa public school po.
Ay!
Wow!
Ang sarap! Mm-mm. Mas malaki na yung kikitain tapos maraming benefits.
Yes po.
Oo, pero hirap din five hundred, di ba? Yung uupahan mo, tapos yung pagka... Pag, paano ka kumakain, sir?
Ayun po, pinagkakasya ko po. Bali, bumibili na lang po ako.
O kung five hundred sa fifteen days, magkano per day?
Minsan po, bumili, bumibili na lang po ako ng chicken pastil, yung thirty pesos po. And minsan po, sa isang araw,
Ano yung chicken pastil?
Yung chicken na hinimay-himay na gano'n, tapos niluluto.
Oo, tas parang ano, yung pritong-pritong chicken.
yes po, na may isang kanin po, thirty pesos. Bali, minsan po, dalawang beses or isang beses na lang po ako nakain sa isang araw.
Grabe. And you need so much energy kapag P E teacher ka kasi it's a
Yeah.
Yes po.
physical. Oo. So,
Yes po.
Magtatatalon ka, magtatatakbo ka, magkikilos ka.
Ay, ay, yun pa naman ang mahirap, yung nangungupahan ka, nagbabayad ka ng kuryente.
Opo.
Yun yung hindi mo pwedeng lagtawan eh. Kundi mawawalan ka ng bahay, mawawalan ka ng kuryente.
Yeah. Oo, putol yun kung putol.
Oo.
Opo.
Diba? Alam sa paaralan ninyo na ganyan ang iyong sitwasyon.
Yes po. Kaya po may mga friends po ako na um, tumutulong din po sa akin or nalalapitan ko po, na nahihiraman ko po, ganon.
Kasi, yes.
Tsak, tsaka po, ano, pag siguro medyo um, nakakagaan-gaan konti, nagbibigay po ako ng paunang bayad sa manghiram ko po, ganon po.
Kasi naisip ko, di ba yung mga, is- yung mga eskwelahan may pa-scholar sa mga estudyante, sa mga uh, deserving, di ba? Eh, ang dami ring iniindang problema ng mga faculty members. Di ba? Katulad niya. So, kung uh, sana yung makapag um, extend ng tulong, di ba? Di ba may P T A members, may faculty, may organization ba ang faculty, yung mga yan. Kahit, ah, ito na naisip ko. Di ba may student council? Yung student council, na ba iniisip nyo yung mga para sa mga estudyante? Hindi rin siguro masama na kung makakaisip tayo ng mapapamaraan kung paano tayo makakapag-extend ng help sa ating mga guro na nangangailangan din. Diba? From te- from students to the teachers naman. Diba? Ang nagbibigay. Kasi yung mga guro, ang dami rin namang ibinigay sa atin.
Totoo yan.
Yes po.
Ang hirap ng buhay mo, I can't imagine. Paano ka tumatawa? Paano ka ngumimik? Masaya ka pa ba? Sumasaya ka pa ba? Tumatawa ka pa ba?
Min, sa mga nagdaang araw po up to now, hindi po talaga.
Kasi ilang araw na ako hindi nakakatulog ng, ng maayos dahil lagi kong iniisip yung, yung pangangailangan ng family ko po. Lalong-lalo na na hindi naman po, may trabaho, wala naman pong trabaho si father tsaka si mother po. Tapos may mga iniinda pa pong sakit. Kaya hindi ko na namamalayan na parang na, ngumingiti pa ba ako? Siguro pag nasa school na lang ako kasi as a teacher, kailangan mong gampanan yung role mo na ipakita mo sa mga student na okay ka kasi P E, kailangan ng energy. Physically, mentally, emotionally. Kailangan mong ipakita sa kanila na okay. Pero ang siguro na, nakapagpapangiti nga na lang sa akin po is makita ko po yung mga student ko na yung objectives within the day na lesson is nakukuha or marami silang natututunan po sa akin. Kaya laki po ng, uh, ang bigat-bigat na po ng damdamin ko. Sobra po.
I'm sure. Nakakamusta ka ba ng mga pamilya mo? Alam ba nilang pinagdadaanan mo?
Actually po, pag natawag sila sa bahay, lagi kong sinasabi na okay ako. Hindi ko po pinapakita na umiiyak ako pag gabi. Na ganito po yung sitwasyon ko actually. Nanonood po sila ngayon. Ngayon po nila malalaman na ganito na po kabigat yung nararamdaman ko. Minsan po, naisip ko na magpahinga pero hindi pwede kasi ako lang po ngayon yung inaasahan ng pamilya namin. Lalong-lalo na meron yung mga pamangkin ko. Yung kapatid kong bunso na laging nagpapalakas ng loob ko. Yung mga magulang ko.
Sabi mo hindi ka na nakakatawa, pero nakakaiyak ka man lang ba? Kasi, di ba, minsan yun na lang release eh. Iiyak mo eh.
Yeah.
Eh,
Instead of, ano, binabottle up sa loob mo, dapat nire-release mo siya.
tsaka yung sinasabi niya, sinasabi niya pag tumatawag yung pamilya, sinasabi okay siya. Yung okay ako, isa sa pinakamalaking kasinungalingan na naririnig natin yan araw-araw sa buong mundo. Yung okay ako. At karamihan sa nagsasabi ng okay ako, di talaga sila okay. Kaya sana, maging mas sensitibo tayo, lalo na sa mga sa mga pam- sa pamilya natin, lalong-lalo na sa mga breadwinners natin. Kasi hindi nila sasabihin kung hindi na sila okay. We have to make sure na naaalagaan natin sila habang inaalagaan nila tayo. Kasi kailangan, kailangan din nilang maalagaan.
Ano pangarap mo para sa pamilya mo?
Pangarap ko po na guminhawa na po yung buhay namin since ang dami po namin pinagdaanan talaga. Simula elementary, high school, tapos nung college po. Gusto ko po na makita na okay na po lahat, financially stable, good health, at lahat ng basic needs nila is nakikita kong na-provide na po. Kasi nung elementary ako, grade four pa ako noon. Yun yung time na nasunugan kami ng bahay. Halos lahat ng pinundar nila mama at papa sa pagsasaka, nawala po lahat, nasunog po lahat. Then nung high school ako, yun yung time na inatake yung father ko ng sakit sa puso. Dalawang beses na po until now po, nagme-maintenance po siya. Tapos nung sumunod na after two months or three months po ganun, yun naman po yung bunso naming kapatid na tinawag ko siyang miracle baby kasi wala na po talagang ma mahanap na pitik ng huling pitik sa katawan niya. As in, nasa I C U na, fifty-fifty. Tapos pinagalitan na kami ng doctor that time na hindi niyo ba alam na wala na yung anak niyo. Pero dahil sa pananampalataya namin sa Panginoon, dito po yun na, nakuha yung huling pitik pulso po.
Pulso.
Kaya po yun nabuhay po siya ulit. Kaya lagi ko po akong lumalaban para sa kanila.
May ganun talaga, ano, parang sinusukluban ka ng langit at lupa. Parang sunod-sunod, di ba? Nasunog yung bahay nila. Inatake sa puso na hospital yung tatay niya. Muntik mamatay yung kapatid niya. Tapos sunod-sunod, ang bigat-bigat nun, ang bigat-bigat.
Baby, oh.
Hanggang ngayon, pilit pa rin nilang ano, uh, binubuo yung tahanan na nawala sa kanila.
Mm.
Lahat ng gamit nila na nasunog, hanggang ngayon pinipilit nilang buuin. Kaya naman, tutulungan ka namin na mapadali yung mga pinagtatrabahuhan mo.
Maraming salamat.
Kaya, para may bagong kagamitan sa bahay ninyo, sa Nueva Vizcaya, may mga iririgalo kami para sa'yo. Ha?
Thank you po.
Bibigyan ka namin ng dining set. Dining table, mga upuan,
Thank you po.
dinnerware, ayan, mga plato, mga ganyan, mga pangluto, at mga kagamitan pa, ref.
Thank you po.
Ref, thermos, mga ganyan. Lalagyan natin ng laman yung bahay ninyo kasi nasunog lahat ng gamit nila na wala.
Thank you po, Meme.
At dadagdagan pa namin yan, Michael. Ito mula naman sa Kyowa, mag-uuwi rin ng electric fan si Michael. Merong electric kettle, may gas stove, water dispenser, rice cooker, at oven toaster. Kaya salamat sa Kyowa. It's made to serve hardworking breadwinners like you, Michael. 'Cause with Kyowa, life made easy.
Thank you so much.
Salamat, Kyowa.
Maraming maraming salamat po.
At bibigyan din natin si Michael ng bagong damit! Ng t-shirt, pantalon, jogging pants, socks.
Sneakers, sapatos, at tsinelas pa.
I'm sure ang tagal mo nang hindi na ibibigay sa sarili mo. Kailan ka huling may binili para sa sarili mo?
Bumibili man po ako, pero ukay-ukay po. Lahat po ng gamit ko, since high school ako up to now, hindi ko pa po nabibilhan yung sarili ko. Kasi sabi ni Mama, pag sumahod ka, bilhan mo naman yung sarili mo kahit isang pares lang. Pero hindi ko magawa kasi ayaw kong mabawasan yung ipapadala ko po sa kanila.
Kaya nga, kaya naman reregaluhan ka namin ng ganun. Kasi yung iba baka sabihin, ang simple naman, ibibigyan mo ng medyas, ng sapatos, ng, ng pantalon, ng ano. Hindi, ang tagal na nilang hindi nariri, na, nararanasan kasi yun eh, yung nareregaluhan. Kaya gusto naming maranasan niya yun, yung pakiramdam ng nireregaluhan at may natatanggap, may nabubuksan. Bago pa magpasko, may nabubuksan ka ng regalo. Okay, gusto, ayan, ngumingiti ka na kahit papano.
Thank you po.
Hindi man hanggang tenga yung ngiti mo, umangat man lang ng konti ang labi mo at magkaroon ng kurba ang iyong mukha, masaya na kami dyan.
Opo. Opo.
Masayang masaya na kami dyan. At para masaya ang kanilang Pasko, bibigyan namin kayo ng Noche Buena package!
Thank you po.
Dagdagan nyo na rin ng Media Noche para New Year meron din sila, di ba? Kasi para hindi na itutulog yung ano, yung Pasko at saka New Year. Sisiguraduhin natin na meron kayong maihahanda sa araw ng Pasko kasi ipagdiriwang natin yung birthday ni Papa Jesus eh, di ba?
Thank you po.
Kaya magse-celebrate tayo.
Yes.
Huwag mo nang problemahin yan kung ano, mag, ano, paano, anong ibibigay ko, di ba? Saan ko kukunin yon? Mangungutang ka pa ba?
Meron na.
Kasi sa ngayon, ang utang niya mahigit one hundred thousand na. Di ba? Mahigit one hundred thousand na. Ang Showtime, bibigyan ka ng sampung libong piso.
Thank you po.
Magdadagdag ako ng twenty thousand.
Thank you po.
Wow!
<laughs> Yan po yung dahilan kung bakit hindi na ako nakakatulong, nakakapag-isip ng normal. Kasi ngayon lang po malalaman nila mama at papa na minsan yung mga binibigay ko po sa kanila is inuutang ko.
At saka, kailangan mabayaran kasi yung utang eh. Kasi sigurado ako, may mga pangangailangan din yung mga tumulong sa'yo at nagpautang.
Lumalaki yun, may tubo yun, malamang.
Oo, sobrang laki.
Hindi natin alam kasi baka kaibigan niya naman. Kung makamalamang ka din naman, kala mo talaga.
Ah, kaibigan naman.
<laughs>
Hindi, hindi. Kung kaibigan naman, wala.
Uh, yeah. Pero usually, ngayon, nagpapatubo kasi kailangan din nila yun eh.
Mm.
Oh, may interest talaga.
Diba?
Yes.
So, ayun.
Thank you so much po. Sa Showtime, alam niyo po, nung nasa Las Piñas po ang audition ng Tawag ng Tanghalan, blessing in disguise po talaga na parang pinunta ako ni Lord na magsulat ng attendance kasi that time wala pong nagsusulat ngayon. Dalawa lang po kami ng kaibigan ko yung nagsulat. Tapos sabi ko, sige, itry natin. Kasi mali mo, opportunity ito or blessing to. At yun po, sabi ko, ito na po yung isang solusyon sa mga problema ko.